Isang nakakabiglang balita ang lumabas online matapos ang emosyonal na pahayag ni KLEA Pineda tungkol sa kanyang hiwalayan sa longtime partner na si Katrice. Matapos ang 3 taon ng matibay na relasyon, opisyal na nilang inanunsyo na sila'y hiwalay na. Sa kanyang Facebook post, inamin ni KLEA na naging masakit at mahirap ang desisyong ito, pero kailangan nilang tanggapin ang katotohanang may mga bagay na dapat unahin. Kilalang kilala online ang tambalang ito dahil sa kanilang sweet vlogs, travel videos, at pagiging bukas sa kanilang love story. Madalas silang hinahangaan dahil sa pagiging totoo, supportive, at masayahin sa isa't isa. Kaya't maraming netizen ang nadurog ang puso sa balitang ito. Ipinahayag ni KLEA ang taos-pusong pasasalamat kay Kat sa pagmamahal, sa suporta at sa panahong siya ang naging sandalan sa gitna ng mga personal na pagsubok. Anya, hindi ko alam kung swerte ba ako dahil nakilala kita o malas dahil binigay ka nga sa akin, pero may hangganan din naman. Bagamat natapos na ang kanilang relasyon, kapwa nila piniling umalis na may respeto at pagmamahal. Isang paalala sa atin na hindi lahat ng pag-ibig ay panghabang buhay. Pero bawat isa ay may halaga at aral na naiwan. Mag-comment ka sa baba tungkol sa iyong opinion sa video na to. At huwag rin kalimutang mag-like at subscribe para updated ka palagi sa mga hot news sa showbiz at social media.